Hi ladies and boys, please welcome back again dari sa at YouTube channel. Huwag karoon, another confession story ang ato ang basahon. Pero before Ana, sa wala pa nakasubscribe, palihog ko subscribe sa ito YouTube channel. og palihog na lang sa notification bell. Aron, updated mo kanunay. Og sa mga kanunay nga naminaw sa itong mga content, story, confessions, hugot and more. There is itong YouTube channel. From the bottom of my heart, liver, lungs, intestine is small and big. Daghang salamat at ayaw ninyong tanan. Pag kung -may gusto nga i-share nga story, confession, love and life story, or bisan unsang sa nga experience about life and love, pwede ko ninyo nga i-message sa kong Facebook or sa kong email, i-check lang palihog dira sa my description box below ang atuang mga contact details. Huwag ka na. Ano na siya? Ang confession, ang story, atong basahon, karon. Ay bahay, huwag sa tanang mga naminaw karon. ron. Sa ay, dili dyan ako malikayan. Ngay ikumpara na ko ang ako ang bana sa lain. Dili tungod kay gusto na ko siyang insultuhon. Pero tungod kay gusto nako nga ma-realize niya kung unsa jud dapat ang kinahanglang buhaton para mahimong maayo nga bana. Kay tinuod jud ay nga ng batasan makita na o mag-ipon na mo labi na o naa na moy anak. dili na ko malikayan niya ikumpara siya sa ubang bana ay eh basin di ay one day ma-realize niya nga dapat ing ani di ay ang akong buhaton tungod kay responsibilidad nako ni og mao ang kinahanglan isip isa ka amahan og isa ka bana pero, ingon naman hinoon siya nga. Hindi, dito ka sila Pero anyways, atong uya pa mi, caring kaayo siya as a boyfriend. Pero as a bana, hindi dyan. Sa una, sige siya pangutan kung kumusta ko, how's my day daw, pero karon, sambot na katong naanami anak, wala na joy pang umusta. Sa una, ihap akong dalhan og mga pagkaon sa kontrabahuan. Pero karon, wala na. Bahala na ang mga pasmo ko. Wala na siya ipakay. Pasagdahan na ako niya. Huwag atong una po. Tabangan pa ko niya sa mga trabahoon sa balay. Pero karon, una na siguro niya kay hayahay kayo ko. Kay housewife ra ko. Basin ga, hindi higda arati bokadlaw. Ngawala Nga wala siya nagunahon na kung unsa ka kapoy ang magbantay o pata. Hapil na ang pagluto, paghugas sa makinang lang hugasan, paghinlo sa balay. Apil pa dyan na ang pagpanglaba. Huwag daghan pa. Pero siya, sa haykay, maka-afford pa siya nga magbilar-bilar siya hang Pero wala yun na siya nagbilar para tabangan ko sa pag-atiman sa muang anak. Napag-itoy one time nga, gipa half day na ko siya kay nabugahat ko. Pero ang ending, ako gihapon ang gabilar o galingaw-lingaw sa bata. Isulayan pa na ako siya pukaw, pero niingon na na siya nga. Piste mo na nga kinabuhi eh. Aha ka dyan. Dayo na pag one time, nga labad kayo kong ulo. Matuwa ko siyang giinan na siya sa ang magduyan-duyan sa bata. Pero then again, naingon na sa siya nga. Ano sa mani eh. ako pa'y nagtrabaho niya pag abot dere, ako gihapon ang mag-atiman sa bata. Okay, rajod kay niya nga matulog tibok adlaw kung naa siya sa balay. Ni wala man na ah, kung kinahanglan ba ko magpahuway o saktor ba ang ako ang tulog? Napagyusahay nga, o okay kira kaayon niya nga mag laglaag o banihang mga barkada. Pero kung ako na ganina na ang manghagad kay mga mang laag para lang makapahuway, makapag-unwind, o maka istorya me. Eh. deep talk ba? Pero, dili na siya musugot. Mupalibad na siya wala na yun na siya ipakis ako ah. Wala man na siya nakapangutan kung nagkikapoy ba ko, kinahanglan ba ko, me time. Wala yun. Wala. Wala siya nangutan kung okay oh, ra ba ko. Wala siya nangutan kung nalipay pa ba ko. Wala ko siya kabantay nga nagniwang ko. Ang madungog lang na ako niya kay noon sa naman ko eh. Wala naman ka na mao. Losyang naman ka tanawan. Ang usahay, baka pinan pa niya nagkatawa. Insensitive kaayos siya. Wala siya na gunahaw naon sa epekto ana. Especially nga, napa ko sa ginatawag nga postpartum depression niya stage. Instead nga, i-cheer up ko niya Iyahin nong ipafil sa kuha nga ni pangit ko. Ugbingon ko nga tabangi sab ko sa mga buhaton diri sa balay. Iyasawa man ko nimo, dili man ko katabang. Motubagira na siya nga ako man ang naglihok perme atong buntis ka. Aha ka. Ugbadri pa lang jud sa una giampo jud ko nga unta siya na ang mahimong last sa kuha. Kaya binako, dili siya mausap, dili siya magbago, dili siya sa kanang sugudrataman. So Pero, na-feel na ako karon nga, brag, lahi na siya. Brag, different person na siya tagad, lawlay. Like, lahi na, dili na siya na pag usahay nga maingon na siya galit niya, di man ka makatabang. Malamang wala ko ikatabang kaya naraman ko sa balay. Wala man ko income. Mali ba nga mas pili on ako nga mag hands on sa kong anak kaysa magtrabaho? Yes, kabalo ko nga galisod me financially pero saan man nga di man ma-explain ang pain nga kumafil nga maghunahon na ako nga malayo sa kong anak para lang manarbaho. Unta yun ako na sab niya nga before ko mahimong walay pulos para niya. Ako ang nitabang siya ha. Katong time nga kinahangalan niya tabang. Katong time nga wala pa'y sulod ang iyahang bulsa. Usahin lang dyan ang problema ng uban niya lalaki. Kay Feeling nila kung sila ang langit o kwarta. Sila ang naghatag sa si imuhang kinahanglan. kasabotan na maayo na sila pagkaamahan o bana. Pero sa ang ilahang responsibilidad, wala man natapos sa part ng mahatang lag sila kwarta. Pero para sa kuha, wala na human ang ilahang responsibilidad sa paghatag lang o kwarta na sila'y obligasyon para mutabang o gatiman sa bata. Obligasyon nga mutabang ug hinlo sa balay. Na yung obligasyon nga mo take over sa tanang bulaton sa balay ug na sakit ilang asawa. Kay dili lalim ang mabughat. Na po sila'y obligasyon nga ipafil kung unsa kagwapa ang ilahang asawa. Obligasyon para ipafil nga deserve nilang higugmaon. Kaya, first of all, nagminyo mo, aron na amoy partner sa ikna buhi. Dili para himuon nga yaya o katabang. Daga na ikaw grason para mubiya. O para ma himo kong free o malipayon. Alone. Pero kay mama naman ko, dili ing ana kasayon ag magdesisyon. Samot na kong apektado kaayo ang anak. Sa mga pagkakaroon, nag-go with the flow sa jud ko. Siguro kabalok ko nga, kapoyon na jud ko, ano nga situation, aning nga kahimtang, o kung mabot na nga time, maka-decide na jud ko, sa walay pagduha-duha. Buhaton ako ang kinahanglang buhaton. Advice lang na ako sa mga babae dera, Dili tungod kay boyfriend material siya. Dili po't pasabot nga husband material na po't siya. O ang kami kay lifetime choice siya. So kinahanglan nga siguraduhon na nga sa kamot, nga tao. Our hearts beat to the city streets We begin to feel the fire We rise like tall buildings As the chemicals, they take us higher The night's young it is just